Morning guys. Ito ngayon, ngayon magluluto tayo ng breakfast sa ating mga tropa. So, tara, samahan niyo ako guys. Yan guys, nagigisa tayo ngayon guys. Yan, sibuyas. Guys, corned beef. Corned beef. Tapos yung nagpa-boil na rin tayo ng patatas. Ihalo natin dito. Patatas. Nagawa ko niyan, binoboil ko para malambot na siya guys. So guys, nalo natin yung patatas. Eh, konti lang patatas lagay natin. Yan yung itlog guys. Medyo magulo ngayon.